Di, halika na, kain na tayo.
Uy, sarap pa.
Sarap talaga yan.
Saan mo binili to?
Ano binili? Niluto ko yan. O, bakit? Bakit parang ayaw mo?
Eh, ano, di ba hindi ka naman nagluluto ng ulam?
Eh, ngayon nga naisipan ko, magluto nga ako ng adobo. O, yan oh, pinagluto na nga kita eh, parang ayaw mo pa. Parang dismayado ka pa.
Mami, parang giniling yung adobo mo.
Adobo yan, di masarap yan. Di, alam mo ba, nung nakaraan na nagluto ko, di, nung pag sumusubo ka ng luto ko, parang nag-iiba yung aura ng mukha mo, nagiging ano, nagiging parang kapogi-pogi ng dating mo, ganyan. O, di ba? Ayun, no? Tapos ano, tapos, alam mo, kada subo mo, may nagiging kamukha kang artista.
Sino na naman yun?
Ay, hindi ko na matandaan kung sino yung sikat na artista na yun eh. Pero sa ngayon, ang kamukha mo ngayon, alam mo yung kapatid ni ano, yung ex ni Barbie? Yung ex ni Barbie?
Sino yun?
Ay, hindi mo kilala, di ka updated.
Hindi ko kilala yun.
Si Jack!
Ah, si Jak Roberto!
Oo, kamukha mo. Tinan mo, isang subo pa, isang subo. Oh, di ba? Ay, ayan, ayan, ganyan, ganyan. Ayan. Oh, ayun, oh, ayun, Jack. Ay, oh. Ay, parang bumabaligtad. Parang, ulitin mo, ulitin mo, isa pa, isa pa. Ayan, ayan, ayan. Uy, parang kamukha niya si Jack, ah. <laughs>
Sarap nga.
Sige pa, sumubo ka pa na marami. Tapos pagka pangalawang subo, iba na naman yung kamukha mo dyan. Tingnan mo, dali, tingnan natin, tingnan natin.
Sarap na luto mo, Mi.
Masarap talaga yung para sa'yo yan eh. O, tingnan natin yung kung sino kamukha mo susunod. Tingnan natin ha. Para si Piolo Pascual naman.
Mi, ano, Ang bilis makabusog.
Hindi pa! Kumain ka, sumubo ka.
Parang may magic nga.
Ay, Tikman mo kasi ulit, tikman mo, dali.
Busog na ako.
Parang kamukha mo na si John Lloyd. Tingnan mo si John Lloyd. Oo. O, Oo, dumiretso ka ng katawan mo, tapos saka ka sumubo.
John Lloyd Cruz?
Ganon. O, dali. Ayan, yan, yan. Yan, okay. Tingnan natin. O, isipin mo ikaw si John Lloyd. Isipin mo ikaw si John Lloyd Cruz.
Isipin lang pala eh.
Okay. Hindi nga, isipin mo muna para maging kamukha mo habang sumusubo. Ganon.
Hindi ko naman pala kamukha eh.
Hindi kamukha mo kasi nga ang kamukha mo talaga si Jack. O, Oo naman.
Totoo bang kamukha ko yun?
Tapos ay, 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 pag medyo nagugulat na ganyan, parang nagiging kamukha mo si Piolo. Ay. Oh, di ba? Di ba? Oh, yan. Ay, pwede ka na maging commercial ng ano din, ng toyo. Kasi sakto-sakto adobo yan eh. Oh, di ba? Oo, oh, ay suka, suka pala, suka. Uy, kamukha na niya si Piolo, saka si Jack, tapos andyan pa si John Lloyd. Oh, di ba? Sabi sa'yo eh, pag kumakain ka ng luto ko, nagiging mukha kang artista. Saan ka ba pupunta? Saan ka ba pupunta?
Maliligo lang ako.
Ano maliligo, kakain ka pa? Di, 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 di. Alam mo ba, di ko pa pala nasabi sa'yo. Di ko pa nasabi sa'yo. Meron ka pang isang kamukhang artista.
Sino naman ba?
Yung ano, yung sikat na sikat ngayon sa GMA 7. Ano ang pangalan nung artista nito ka? Kasi kaya hindi ko kasi makita kung sino yung kamukha mo eh.
Sino ba?
Ayan, tina, umupo ka dyan, umupo ka dyan. Okay, umupo ka.
Oh, ba't kailangan pa?
Umupo ka tsaka ka sumubo. Sumubo ka muna.
Ang sarap ng luto mo, ang bilis makabusog.
Hindi, sumubo ka muna kasi iniisip ko pa kung sino kasi yung kamukha mo eh.
Busog na nga ako eh, sobrang sarap eh.
Kumain ka. Kumain ka ng ulam. O, yung ulam mong tirahin mo, yun o, yung ulam. Yan, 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 yan. Yung ulam.
Kulang ako sa rice, puro rice na lang.
Ay, alam ko na kung sino yung kamukha mo, di.
Sino ba?
Yung partner ni Kim Chiu.
Sino yun?
Si Paulo! Si Paulo Avelino! Napaka-pogi nun!
Wow, ano pa mo?